Tokyo Metropolitan Basic Ordinance on Children Project. Sa parke. Ayan na ang bola! Sipa! Ah! Ah! Shoot! Hoy mga bata, bawal maglaro ng bola dito. Napagkasunduan yan ng mga matatanda para sa kabutihan ninyo mga bata. Ha? Ganun po ba? Ah, Moy. Wah! Hala, nakakapagsalita ang bola. Parang hindi yata tama yun. Di ba? Palaruan din ng mga bata itong park. Kahit bata pa kami, pwede rin kami magsabi ng opinyon, di ba? Mga bata, kayo ay miyembro din ng lipunan. Oo naman. May mga mahahalagang opinyon ang mga bata na hindi alam ng matatanda. Oo nga. Salamat. Teka, nagsasalita din ang basurahan. Ako din. Slide? Mukha nga akong slide pero sa totoo lang, puno na ako ng kalawang. Kaya ang gaspang ko na, hindi na ako madulas. Magsaslide ako. Oo nga, sira-sira na ang slide. Kailangan ng ayusin. Ako din, kinakalawang na. Isa nga akong gripo pero tuyot na at kinakalawang. Hindi na ako matatawag na gripo. Kawawa ka naman, gripo. Sa totoo lang po, maraming bagay sa park na mga bata lang po ang nakakaalam. Halimbawa, tingnan po ninyo ang matandang puno na yan. Tama, ang dami na nakasabit ng mga bola sa aking mga sanga. Hala, di ko alam na ganyan pala. Ako din. Wah! Ako ay multo ng isang kalapati. Multo ng kalapati? Nakakapagsalita din? Oo, gusto kong mailibing ng maayos. Rest in peace po. Ang babait naman ninyo. At sino naman yun? Isa akong laman lupa. Dito ako sa parke nakatira sa ilalim ng lupa. Nice to meet you po. Ang daming nakakalat na basura. Ang tugyot ko na tuloy. Yak! Oo nga, kadiri na. Para sa lahat. At para sa mga bata, pagandahin natin ang mga parke. Gusto din namin ng maayos na C R. May mga gamit na toilet paper, tapos may mga comics at mga video games. Sapat na dami na toilet bowl. Hala, naging puro tungkol sa C R na. Sa mga nakakatanda sa Tokyo, hiling namin ay maayos na palaruan para sa mga bata. Kahit bata man, may sarili ding pananaw.